Hmm. Ayan guys, good morning. Good morning sa ating lahat. Dito tayo. Ang construction siya, ano, Manong Lakay.
Malulot, malulot, cellphone ko.
Ayan. Dalawa kami ng aking ano, foreman.
Wala sa champo.
Ang aking pinsan. Magandang umaga, Pilipinas, buong mundo. Dito tayo, ito ang ano, trabaho natin ngayon. Dito sa Aurorang kay init. Ang init ngayon guys. Grabe. Tumatapat yata ang init dito sa Nueva Ecija. Puro pa lang. Oh. Udot. Karne. Tigot. Okay na full storage mo. Pahinga. Ayan guys. <laughs> Yan ang aking mason. Ang aking pinsan. Ah, kita nyo. <clears throat> Certified yan. Mason na. Foreman pa. Saan ka pa? Yan. Makita nyo guys. Oh. Nakaapat na patong na kami. <clears throat> Yan, abang-abang lang. Ayan guys. Umakyat yung aking ano, taga-asinta. Yan. Mainit kasi, inom siya. Parang break time na rin namin ito. Ayan. Abang-abang lang. Ayan guys, good morning. Ayan na. Ayan na yung aming nakayanan.
Pangalawang araw namin yan, guys. Oh. Ano sa palagay nyo? Gawain ng dalawang senyor. Septic tank. Hindi hukayan ng ginto ito. Lagayan ng ginto. <laughs> Ayan. Ayan.
Ay,
Kita na ninyo yan.
Nalpas na biga dati na.
Ayan. Abangan ninyo guys ang aming accomplishment mamayang hapon. Pero hindi pa dito nagtatapos ito. Half day pa lang nasulong ito. Ayan. Tingnan natin kung mananalo kami dito sa inano namin ito. Pakyaw kasi ito guys. Mga kabuhay bukid. Pinakyaw ng aking kasama. Ayan. Kung kaya. six thousand. Para sa mga gustong magpatayo ng ano, septic tank dyan. Available kami. Hanggat wala pang ginagawa sa bukid. Ayan, oh, makita nyo. Ayan, hanggang mamayang hapon. Abangan na lang ninyo guys. Magandang tanghali. Alas onse na. Uwian na. Ayan. Kakain lang ang iyong lingkod. Oh, kita nyo. Manong Lakay Assorted Vlog at your service. Dito lang malapit sa bahay. Kay Bayaw ito. Ayan oh, ang bahay nila. Oh. White House kung tawagin ko. Septic tank ng White House. Ayan, kita nyo yan. Yan ang ginagawa namin ng ano, septic tank niya, guys. Maya, abang-abang lang po.
Hmm. Nga nga koma din eh.
Tata.
Kas asinta. Hmm.
Ito. Ito, ba batitak pa, itak mabay sakit ita. Ikaw karisagay.
Ah, kapaturingan. Oh, gitu. Oh.
Mapluring ito tatan.
Ah.
Pluringan yon.
Ayun.
Pala puskul ti pluringan ya.
Ah. Kasi lang. Ya, flooring ti bahay, ah. Ano? Ano mo na?
Hmm, kaya. Tama na, nagtalakan dati pa. Sapatos na eh. Hmm.
Kung malbalasyo mo lang ti danom.
Ah.
Pag bumalbalasyo mo lang ti danom tani.
Mga pabalasi ito naman. Ang bumalasi ito ti tanuman, nada flooring nan.
Oh, paligadaray. Mga paligadaray. Kasi bahay ko. Itanan na ba? Bye. Apa yung bigat?
Dapay no bigat.
Hmm. Mau bigat na ta.
Doon ah, iso tayo ti pana. Kakakan ko nam. Dato'y tubo nga datoy. Medyo naipakanda nga na ko ah. Wala ini pa ini pa. Pero kami dyan nga ito. Ay, ata, ata, hindi natin sa mga pa. Kaya hindi problema. Kaya yan, pagtanin.
Alangan nga dito. Nilong tako-tako pa yan.
Bale, basta na di awan ato nene. Di awan ato. Di awan ato di awan napalkat ini aja.
Baka, pagkapunta ko nagti pa.
At di itubo na alas pa itubo ko sa dito.
Ay, ibig sabihin, tatap ko, linya kita nung karti pagtala talaga.
Kasi ano mapan di dito na itubo ti pagkukuan ti danom ito kasama na dito. Ato di di ato ito.
Kaya, adi ti...
Adi ni iba ito.
Tato, tato.
Hara adi adi at wa ato dakto na to dito ti ila Hindi.
Ah, tatakto na tubaw. Hindi. Iso takta da dato yan sa atin susurutin tan pababan.
Wala rin susurutin na pababa.
Ini dapat mo na tanong ito eh.
Oh,
Baka mo na kita na.
Kami no
Jay bawang kay kubo sana dataw.
Ba, mga kan suma sana na iko ni.
Ayan guys, good afternoon sa ating lahat. Isang makulimlim na hapon.
Ito, nakainin ko yung tulog kastan.
Ayan, silipin natin yung accomplishment namin.
Yung data tambok ko nakakabil kita.
Ayan, yung kasama ko, yung pinsan ko.
Diyan lang tangiliga po na.
Sinasabi ko yan.
Hoy!
<laughs> Puntahan natin yung aming ano, tinapos na trabaho. Ayan. Hmm. Kita nyo. Lagayan ng ginto yan guys.
Tayo man tayo tao.
Ni ano,
May adjust ko. Pinusipos ko sila ng nanaw.
lagayan ng ginto nila Don Ludovico Quirino at saka si ano, Resurrection Salvatierra Quirino, saka yung kanyang tatlong anak.
Baka baka no binuya mga baka no binuya na may pangalan. Yan, urot ka. No palukayang may mabaya.
Yan, magandang hapon. Tapos na po kami sa awa ng Diyos.
Tumaba. Madami na, maganda. Yan.
Apat na araw.
Diyan na ito.
Lahat-lahat. Dalawang senyor ang bumanat.
Bulok yasin.
Ayan. Kita nyo. Malaki-laki rin yan guys. Ang lalim niyan is lampas tao. C R yan, yung nasa harapan niya. Kaya lang, ang septic tank niya ay iba, nandito sa likod ko. Ang pupuno dito sa lagayan ng ginto na ito, itong kikita nyo yan, malaking bahay na yan. Yan. Ito ang kanyang ano, deposito ng ginto. Ayan, salamat. Natapos ng maluwalhati. Shout out sa mga gumagawa ng ganito. Katulad namin. Pagbutihin ninyo. Sipagan lang ninyo. Pagtiyagaan ninyo. Pasasaan ba't matatapos din yan. Katulad namin. Dalawang senyor ang bumanat. Si Manong Lakay Assorted Vlog at saka si ano, si Don Jaime Amansek.
Salamat at magandang hapon. Pasupport na rin ng aking munting channel guys. Pasubscribe, pakipindot ang notification bell para updated kayo sa mga marami ko pang videos na darating para panoorin ninyo. Paglibangan habang kayo ay nakahiga, nakaupo, nakatayo. Ayan. Tignan nyo. Hanggang dito na lang po. Manong Lakay Assorted Vlog ang iyong lingkod. Bye-bye.